Heto na, yung main entrance ng subdivision.
Ay, maganda rin yung mababang bahay, oh.
Oo nga. Ayun yung Alexia, yung dapat na atin.
Oo, yan. Maganda rin bahay yung mababa, ano yun?
Mm. Ayun yung bungalow eh.
Ay, yun ba ang bungalow?
Oo. Dito po, yun po yung nag-aabang po sa akin. Binidyo ko lang po yung papasok.
Ay, ang cute ng bahay, oh. Ito, oh.
Ayan nga, bungalow nga.
Ito, oh, cute.
Ayun yung dapat na amin, Tito Vic.
Ah.
Ayun o.
Ang cute ng malaki.
Ayun o, nasa sulok siya. Eto, bungalow. Wala siyang second floor.
Ito, maganda ito, oh. Maito, ah.
Di ba? Ganda eh. Oh. Ayan, mga bahay na yan, may mga nakatira na dyan.
Ito, may mga nakatira na ito.
Mm.
Aleke. Ito, maganda itong kulay na ito, oh. Model house unit, oh.
Ayan, ganyan yung amin, Alatea, oh.
Ito, maganda ito, oh.
Ganda, no?
Model house unit. Office to, ah.
Oo, office yan.
Maganda rin yung kulay niya, no?
Asan sila? <laughs>
Saan ba sila? Saan yung bahay na pili niya?
Ayun yata sila eh, yung, ayun yung clubhouse, Tito Vic, oh.
Ah, yung bilog?
Ah, yung parang malaking malaki na yun.
Yun na yung bilog na yun.
Oo. Ay, may nakatira na nga eh.
Bakit yung bahay na rin? Ito, wala palang bakod, ano?
Oo.